Changing lives. Makabagong tunay na radyo, tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM. Brigada News FM. Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyo ng kabuluhan at kahulugan. Inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, pusilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalapay tungo sa tunay na pagpapago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News FM, the music and news authority. Mga kabrigada, ng ating one time, the new Filipino time, alas 12 na ng tanghali. This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldo ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan. Siksik -sik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa Tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Sales Herbal Capsule. Tuldo ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Headline. Headlines. Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali. Milyon-milyong mga iglesia ni Kristo nakiisa sa National Rally for Peace sa iba't ibang bahagi ng bansa. Higit isang daang libo dumalo naman sa National Peace Rally ng INC sa Davao City. Samantala, kampo naman ni Daryl Yap na nindigang pinakonsulta muna. Kay Vic Soto ang script ng pelikula hinggil sa Yumaong si Pepsi Paloma. Mga higit tatlong pong libong INC members dumalo sa Peace Rally sa Cagayan de Oro. Ikalawang linggong oil price high kasado na bukas. Awas singil naman sa Meralco lalarga na ngayong Enero. Brigada At... Balita nationwide. Sa tanghali. Buong puso, umpuso ka Ang buong pwersa ng Brigada News, News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve to a better life. Better life kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa Tanghali. Brigada Balita Nationwide sa Tanghali. Brigada Balita Nationwide. Magandang tanghali, tanghali, Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Hola rito sa Brigada News FM Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa Tanghali. Araw ngayon mga kabrigada na lunes, January 13, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel Divera. Ang Brigada Leo Navarro malikte. Brigada Balita Nationwide Sa Tanghali Brigada Balita Nationwide Sa detalye ng ating mga balita mga kabrigada Mahigit isang milyong miyembro ng INC Dagsana sa Kirino Grandstand para sa National Rally for Peace Yan ang balita hati ni Brigada Jigo Custodio Ibrigada mo Brigada Report We got the angel patuloy ang pagdating ng mga miyembro ng Iglesia ni Cristo dito sa Quirino Grandstand para ngyan sa gagandaping National Rally for Peace ngayong araw. As of 10 a.m. umabot na sa 1.5 milyong mga miyembro ng INC ang dumating dito sa Grandstand ayun niyan sa PNP. Ang mga ito ay galing pa sa iba't ibang rehiyon sa bansa, may galing sa Region 3. Calabarzon at maging dito sa NCR. At karamihan sa kanila kagabi pa dumating dito sa Metro Manila. Daladala -dala nila ang mga karatulan na nananawagan ng kapayapaan sa bansa. Uh -huh. Umaasa sila na sa ang na ang problema sa pagitan ni Pangulong Bongbong Bong Marcos at ni Vice President Sara Duterte. Ayon sa kanila, at ngayong bagong taon, dapat kapakanan ng taong Samantala, dahil na rin sa dami ng tao, hindi may iwasan na marami ang mapapahiwalay sa grupo. Kaya minuminuto ang panawagan para sa mga nawawala o napapahiwalay sa kanilang grupo. May designated area na inassign kung saan dapat pumunta kung sakaling mawala o mapahiwalay, sa ngayon ay nananatiling mapayapa ang isinasagawang rally ng Iglesia Ni Cristo dito sa Quirino Grandstand. Nasa liman libo at limanda ang mga pulis ang idineploy upang matiyak ang seguridad at kapayapaan sa buong aktibidad. Ito are changing lives ito si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila. The Music News Authority. Bago, bago, Brigada Balita Nationwide. Wala grandstand. Dumako naman tayo sa Davao. Higit isang daang libo dumalo sa National Peace Rally ng INC sa Davao City. Brigada Julius, pakot ibrigada e mo! Mga brigada ang ginaganap ang National Rally for Peace na inorganisa ng Iglesia Ni Cristo dito sa Davao City. Partikular na dito sa may San Pedro Square ng siyudad kung saan sa datos ng Public Safety and Security Office ay nasa mahigit 100,000 na, na mga tao ang dumalaw sa nasabing aktibidad as of 10 a.m at inaasahan na madagdagan pa ito dahil sa may mga partisipante pa ang patuloy na dumarating dito sa siyudad. Napagalaman natin na mula sa Region 10 at 11 na mga miyembro ng INC ang dumalo sa nasabing Peace Rally. Nasa 10 kalsada sa downtown Davao City ang kasalukuyan ay sinara para sa nasabing aktibidad. Alas 4 ng hapon ay mag-uumbisa na ang program proper ng nasabing aktibidad at sa kasukuyan ay wala pang kumpirmasyon na mga kilalang personalidad na adalo ngayong araw yan muna ang latest mula dito sa Davao City in the heart of changing lives. Ako si Brigada Julius Pacot para sa, sa 93.1 Brigada News FM Davao, The Music and News Authority. Samantala mga kabrigada, pag ulan, hindi naman nakapigil sa higit limampung IO o libong INC members sa National Rally for Peace sa Cebu. Brigada Iris Atwell, Depositario, i-brigada mo! Brigada! brigada. Report. Patuloy aga pagsidatinga ng mga miyembro ng Iglesia ni Cristo para sa kanilang isinagawang National Rally for Peace sa South Road Properties dito sa lungsod ng Cebu. Sa so, kabila ng mga naranasag ang mga pagulan simula kaninang madaling araw at hindi nagpatinag ang mga sunod ng INC simula kagabi may ilan na, na pumuesto sa venue at doon na natulog sa SRP. May ilan rin na dumalo at dumayo pa mula Bohol at mula sa mga isla ng Cebu tulad na lang ng Camotes Island, makiisa lang at makadalo sa naturang rally. Bitbit -bit naman ang ilan sa kanila aga mga placards na nagsasabing INC for Progress, magkaisa para tumatag ang bansa, pagkakaisa hindi pa mumulitika at iba pa. Sa pariyam ng Brigada News FM Cebu sa ilan sa kanila, sinabi nito na sila upang mapakita ang kanilang kagustuhan na magkaroon ng kapayapaan sa bansa. Nakaantabay naman ang pulisya sa paligid ng venue upang masiguro na ligtas ang mga dumalo at wasa na may mangyaring kaguluhan dahil sa kanilang pagtatansya, umabot na sa higit sa 50,000 na mga miyembro ng INC ang nasa SRP. Sa venue, may nalagay ring malaking lead wall upang makita hanggang sa malayo ang taong nasa stage tulad na lang kaninang umaga na may nagpe-perform ng mga kanta patungkol sa pagkakaisa ng bansa. In the heart of changing lives, ito si Brigada Aires at Well Royal Depositario ng 90.7 Brigada News FM Cebu, The Music and News of Force. Brigada Balita Nationwide. Kumako naman tayo sa Brigada News FM Cagayan de Oro. Higit 30,000 INC members dumalorin sa Peace Rally sa Cagayan de Oro. Brigada Claudine Lusak Pandita, i-brigada mo. Brigada, Brigada. <laughs> report pag ni Cristo ang nagtipon sa Plaza de Vizoria sa Cagayan de Oro ngayong araw para sa National Rally for Peace ayon kay INC Supervising District Minister Alnorfo Hurada na bukod sa mga miyembro mula sa Cagayan de Oro, nakisa din ang mga miyembro mula sa Bukidnon, Hingog at mga lugar sa Lanao del Norte. Binigyang di ni Jurada na layunin na aktibidad na ipakita ang suporta sa bahayaga ni Pangulo Ferdinand Marcos Jr. na dapat pagtuna ng pansin ang mga pangunahing isyo ng bansa. Nagdeklara na rin ang lokal na pamalaan ng Cagayan de Oro ng suspensyon ng klase sa mga pampublikong paaralan sa elementarya at sekundarya, pati na rin sa iilang private schools ng lungsod. Patuloy ang mahigpit na siguridad upang tiyakin ang kaayusan at kaligtasan ng mga dumano sa kaganapan kasabay ng pagpapatubad na signal jamming sa Plaza de Visoria dito sa Cagayan de Oro. In the heart of changing lives, Brigada Claudine, Lusak Bandita ng 102.5 Brigada ni FM, Cagayan de Oro the Music and You. Oh, sorry. Brigada Balita Nationwide sa Tanghali. Brigada Balita Nationwide. Samantala mga kabrigada, ang PNP naman kaisa ng INC sa panawagang kapayapaan at katatagan ng bansa. Comprehensive security plan sa aktibidad abay nakalatag na. Brigada Kat Austria, i-brigada mo! Brigada! Report! Isa ng Philippine National Police ang Iglesia ni Cristo sa panawagang kapayapaan at katatagan ng bansa. Ito ang sinabi ni PNP Chief General Romelo Francisco Marbil kasabay ng National Peace Rally ng INC ngayong araw sa iba't ibang bahagi ng bansa nalalahukan ng libo-libong miyembro nito. Tiniyak ni General Marbil ang kanilang kahandaan sa buong araw ng pagdaraos ng aktibidad. May comprehensive security plan na kanilang inilatag doong traslasyon ay kanila rin gagamitin para sa pagtitipon ngayon sa Quirino Grandstand. Hinikayat din ng PNP Chief ang lahat na maging mapagmatiyag at agad i-report sa mga otoridad ang anumang kahinahina ng aktibidad. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa Fem Manila. The Music and News Authority. Rapido! Ang Malacanang naniniwalang makakatulong sa paglilinawa ng mga usapin ng peace rally ng INC. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo! Brigada! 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 Ba -ba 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 Iginagalang ng Malacanang ang isinasagawang malayang pagtitipon ng Iglesia Ni Cristo ngayong araw, alinsunod sa karapatang ginagarantiya ng saligang batas. Sa pahayag ni Executive Secretary Lucas Bersamin, inatasan niya ang lahat ng ahensya ng gobyerno na tiyaking hindi mahahadlangan ang karapatang ito. Tiniyak rin ang palasyo na handa ang mga ahensyang may kinalaman sa pagpapanatili ng kapayapan at kaayusan, pamamahala ng trapiko, transportasyon at serbisyong pangkalusugan na magbigay ng agarang tulong kung kinakailangan. Naniniwala ang Malacanang na mag giging matiwasay at makabuluhan ang naturang peace rally ng IMC. Umaasa sila na ang mga ipapahayag na opinyon na ay makakatulong sa paglilinaw ng mga mahalagang usapin na kinakaharap ng bansa. Ayon pa kay Bersamin, mahalaga ang pagkilati at pakikinig sa lahat ng panig upang makamit ang kalinawan at pagkakaisa sa hinaharap. Itinuturing ng palasyo na ang ganitong pagtitipon ay isang mahalagang bahagi ng pambansang talakayan upang magkaroon ng kasunduan at linaw sa mga isyong nakakaapekto sa kinabukasan ng bansa. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority. bago, Brigada Balita Nationwide. Samantala mga kabrigada, peace rally ng Iglesia ni Cristo Pinlano Rao para pagtakpan si Vice President Sara Duterte ayon yan sa isang kongresista. Brigada Haji Camino, i-brigada mo. Brigada! <laughs> I report! Naniniwala si House Deputy Minority Leader Franz Castro na ang ikinasang National Rally for Peace ng Iglesia Ni Cristo ngayong araw ay tangkang pagprotekta kay Vice President Sara Duterte mula sa pananagutan sa mga aligasyon ng katiwalian. Ayon kay Castro, hindi ito tungkol sa kapayapaan at pagkakaisa, kundi isang kalkuladong hakbang upang pagtakpan si VP Sara sa pagsagot sa mga seryosong o seryosong paratang hinggil sa umano'y maling paggamit ng confidential funds. Gayun din ang pagpapababaan niya sa kalidad ng edukasyon sa bansa. Binigyang di Sabihin na ang timing ng rally ay natapat pa sa lumalawak na panawagan ng publiko para sa pananagutan na malinaw na isinasaad ng Social Weather Station Survey kung saan 41% ng respondents ang sumusuporta sa impeachment laban kay Duterte. Karapat dapat anya na malaman ng mga Pilipino ang paliwanag ukol sa paggastos ng confidential funds at bilang kalihim ng Department of Education ay ang nakakaalarmang pagbagsak ng performance ng mga mag-aaral sa international assessments sa math, English at science. Dagdag pa ng kongresista, walang anumang rally ang makapagbubura sa katotohanan na dapat managot ang mga opisyal ng gobyerno sa kanilang mga ginawa at hindi rin sa pamamagitan nito makakamtan ang tunay na kapayapaan at pagkakaisa. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaaminyo ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority. Brigada Balita Nationwide sa Tanghali. Ang Commission on Elections muli pong nanawagan sa mga politiko na igalang ang Peace Rally ng Iglesia ni Cristo. Brigada Sheila Matibag, ibrigada e mo. Brigada! brigada. brigada. B -b -b Matapos ang wagan ang pista ng itim na Nazareno. Panibagong apela ang ginawa ng Commission on Elections sa Comelec sa mga politiko ngayong isinasagawa ang National Rally for Peace ng Iglesia ni Cristo. Huwag samantalahin ang naturang religious activity. Sa isang interview, sinabi ni Comelec Chairman George Garcia na sana naman ay hindi na nagpapakaepal ang mga politiko sa ganitong pagtitipon. tinawag nga raw itong religious activity upang ang pananampalataya ng tao ay mapaigting. Dahil dyan, hindi umano maganda na sinasamantala at pinupulitika pa ito. Sa huli, binigyang Dini Garcia na sobra ang paggalang nila sa kapadiran kaya ang ganitong pagsasama-sama ay sinusuportahan ng buong Paul body. In the heart of changing lives, ito sa Brigada Sheila Matibag ng 15.1 Brigada News sa FM Manila. The Music and News. Oh, uh, sorry. Matala, mga kabrigada isang grupo naman pinaiimbestigahan ang maling labi na napauwi sa Pilipinas at hindi ang mga labi ng OFW na napatay sa bansang Kuwait. Brigada Katrina Henson, i-brigada mo. Brigada. Patuloy ang imbestigasyon sa insidente ng maling bangkay ng OFW na, na repatriate dito sa Pilipinas. Maalalang lumapit sa grupong samahan ng mga DH sa gitnang silangan o sandigan. Ang mga naulila ni Jenny Sanchez Alvarado, isang OFW na napatay sa Kuwait. Imbis kasi ng mga labi ni Jenny ang nakarating sa kanyang pamilya, ibang bangkay ang nakarating sa kanila. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay Sandigan Deputy Secretary Gina Rena, Sinabi nito na ang pamilya ni Jenny ay naniniwalang hindi naging maayos ang investigasyon at pagproseso sa pagpapadala ng labing nito pag ng pamilya ay hindi nagkaroon ng malalim na indistigasyon no. bago pa naiuwi dito ang bangkay. No. Di ba po pag siyempre feysiaan, so mm. dapat nagkaroon muna ng malawakang pag-iindigasyon. Ano ang kinamatay ng tatlong domestic worker na hindi sila naniniwala na self-offense yung kinamatay ng kanilang inamay? <laughs> Nanggit din ni Ren na mahalaga ang mga susing investigasyon upang matukoy kung may foul Play ba sa pagkamatay ni Jenny at sa iba pa nitong kasama. Si Jenny ay natagpo ang patay dahil sa suffocation kasama dalawang domestic workers na Sri Lanka at isang Nepali. Ang labi naman ng Nepali worker ang pinaniniwala ang naipadala dito sa Pilipinas. Samantala, tiniyak na raw ng Department of Migrant Workers ang tulong sa pamilya ni Jenny at ang masusing investigasyon sa insidente. In the heart of changing lives, ito si Brigada Katrina Anson ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News. Brigada Balita Nationwide sa Tanghali Pagkabrigada si Sen. De La Rosa Dismayado sa pag-alis kay dating Pangulong Duterte sa National Security Council Brigadaan Ann Cortez, ibrigada mo! Brigada! I-report! mano si senador Ronald Bato de la Rosa sa pagkaalis ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa National Security Council. Ayon kay de la Rosa, naniniwala siya na maraming kaalaman si Duterte na maaaring magamit bilang input sa pagbuo ng defense policies on national security policies. Matatandaan, kamakailan ay nag-issue ng executive order ang Pangulo na nagdulot ng pagkakareorganize ng NSC at pagkakaalis ni na Vice President President Sara Duterte at maging nandating dating Pangulo. Samantala, bagamat nangihinayang umano ang senador dito ay alam niyang may kapangyarihan ng Pangulo na gawin ito. Dagdag pa niya, discretion din itong alisin ang vice Presidente. Lalo na't hindi naman mandatory sa ilalim ng konstitusyon na kasama ito. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News of ito, Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Mga kabrigada, nakiisa si Senator Christopher Bongo sa turnover ceremony ng iba't ibang proyektong kanyang sinuportahan sa Butuan City kasama na dyan ang road concreting project sa barangay Baan kilometer 3 Purok 9. Road concreting project din sa barangay Baan kilometer 3 Purok 1 at ang bagong covered court sa barangay Baan kilometer 3 Purok 9 sa lugar. Dahil dito labis naman ang tuwa ng senador sa matagumpay na mga proyekto. Rigada balita Nationwide. Balita, pagtutulungan. Kabrigada, mahirap hong maging estudyante, negosyante at magpakatatay sa mga kapatid ng sabay-sabay. Pero nagagawa ito ni Arwin, ang bunso sa tatlong magkakapatid at breadwinner ng kanilang pamilya. Sa taa uh, sa Chaong Quezon, mga kabrigada nakatira, ang kanilang pamilya malapit ho sa riles ng tren. Kung saan si Arwin ay kasalukuyang nasa third year college, nasa kursong Bachelor of Elementary Education. Bata pa ako si Arwin nang magsimulang magtrabaho upang matulungan ang kanyang pamilya. Naglalaba, gumagawa ng walis, nagsasaka at nagtitinda ng kung ano-anong bagay upang makarao sa araw-araw mula kasi noong sanggol pa siya ay iniwan na sila ng kanilang ama. Kaya't ang ina na lamang ni Arwin ang nagtaguyod sa kanila. Ayon pa kay Arwin, kahit dumadaan sila sa matinding pagsubok, ay nananatili pa rin positibo sila sa buhay. Na balang araw, makakaahon sila sa hirap. Kaya't nagsumikap siya upang mag-aral sa kolehiyo. Ganun na rin sa pagiging mini-vlogger kung saan inirecord niya ang kanyang araw-araw na buhay. Hindi nakalimutan ni Arwin, mga kabrigada, ang kanyang mga pangarap na makapagbigay ng magandang kinabukasan hindi lang para sa sarili, kundi para sa mga mahal niya sa buhay. Kaya naman katuwang ang Brigada News FM Lucena at One Tahanan Party List ay nakatanggap sila ng tulong na nagbibigay ginhawa sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. At dahil dito, lubos na nagpapasalamat si Arwin sa tulong na natanggap na nakabawa sa kanilang mga alalahanin sa paghahanap buhay at nakatulong upang matugunan ang pangangailangan ng kanilang pamilya gusto ko naman pong magpasalamat po sa Brigada News FM Lusay na po sa inyo pong tulong po na ibinigay po sa amin. Sobrang laking tulong po nito at saka po, siyempre po nagpapasalamat po kami po na Mama sa Wantahan and Parties po. po. Thank you po sa Brigada <laughs> Lusay na po at sa Wantahan and Parties at natulungan po kami. Brigada, kami po sa Brigada News FM ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy ho ninyong suporta para tayo ho'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Maraming salamat sa ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino, nananatili pa rin buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula ho sa Brigada News FM at One Tahanan Party List, maraming salamat Kabrigada. Balita, balita, makabayaning pagtutulungan. Brigada Balita Nationwide Siksik sa mga bagong balita Brigada Balita Nationwide Naka-lunch break ka man Napapakinggan pa rin ang mga kaganapan ang Mga kaganapan Brigada Balita Nationwide Nationwide, Nationwide. Sa tanghali Brigada Balita Nationwide sa Tanghali. Mga kabrigada, hinyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa Tanghali. Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines. Katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love ES1 Capsule. Kung puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping, inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel Divera. At Brigada Leo Navarro Malikden. Maraming salamat sa inyong pakikinig at mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, the music and news. Authority. Brigada Balita Nationwide Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa Tanghali Mula dito sa Brigada News FM Manila Brigada Balita Nationwide sa Tanghali Hatid ng Power Cells Herbal Capsule At Dry Max Dietary Supplement Capsule Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule Tuldo ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan ito ang makabagong tunay na radyo makabagong tunay na radio angat sa musika sa at balita balita brigada news fm the music and news authority brigada in the heart of changing lives